Coach Tim Cone at Gilas fans excited na sa Quadruple Tower na magpapalakas ng husto sa ating Gilas Pilipinas. At PBA, pwede raw gawing dalawang conference na lang para mabigyan daan ng preparation ng ating Gilas Pilipinas. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Sa pinakabagong interview ng former PBA Commissioner na si Noli Eala sa head coach ng ating Gilas Pilipinas na si Coach Tim Cone sa Power and Play, matapos nga yung naging pagkabigo ng ating national team sa FIBA Asia Cup, especially nang talunin tayo ng Taiwan, New Zealand at Australia, ay naitanong nga kay Coach Tim Cone kung ano sa palagay niya ang mga naging problema ng ating Gilas Pilipinas at kung ano yung mga hakbang o pagbabago na naiisip niya para dito. At ayon kay Coach Tim Cone ay pangunahing dahilan ng kanilang pagkatalo ay ang hindi pagpapasok, no, or hindi nagpapasok yung kanilang mga tira, gaya na lang daw halimbawa ni Dwight Ramos na nakapagtala ng 1 out of 11, no? Isa lang yung pumasok sa 11 tira doon nga sa kanilang huling laro. Pero hindi naman daw siya dismayado doon kung hindi pumasok kasi gano'n naman daw talaga, hindi naman palagi papasok yung tira mo at hindi naman palagi na mananalo tayo diyan nga sa mga laban na yan. At nabanggit niya rin na talagang nahirapan sila sa preparation ngayon, no? Bukod nga kasi sa maiksi ay yung availability ng mga players dahil kakatapos nga lang noon ng PBA at sinabi niya na yung dalawang players daw ay hindi talaga nakapag-practice sa kanila. Actually, hindi nga nakalaro, no? Pero sinabi ni former PBA Commissioner Noli Eala na pwede naman daw gawing dalawang conference na lang ang PBA para mabigyan ng daan yung mas mahabang preparation ng ating Gilas Pilipinas. Kasi binanggit niya sa Korea, sa Japan, sa NBL, sa Taiwan, matagal nang natapos yung kanilang season kasi nga isang season lang sila kada taon. So yun yung sinasabi niya. At least sabi ni former PBA Commissioner Noli Eala, doon sa mga international championship lang, kahit hindi na sa mga qualifiers. Ang tinutukoy niya, gaya niyang FIBA Asia Cup, tapos FIBA World Cup, di ba? At alam din natin, isa pa sa mga dahilan kung bakit natalo tayo, wala itong main center ng ating Gilas Pilipinas na si Kai Sotto. Alam naman natin, pagka nandyan siya, lalo na yung laban natin sa Taiwan, di ba? Iba kasi pag nandun si Kai, kinakain nila yung ilalim eh.
'Di ba? Nahihirapan sila sa ilalim, nandoon na yung natatakot silang tumira dahil bubutatain sila ni Kai, tsaka nakakakuha tayo ng mga offensive rebound. Basta napakadali pag andyan si Kai. At ang matindi pa, mayroon pang papasok sa ating Gilas Pilipinas, no, na si QMB na parang Kevin Quiambao daw na malaki, sabi ni Coach Tim Cone, yung kanyang importansya pagdating sa ating Gilas Pilipinas program. Para ka raw nakakuha ng first pick sa draft, ganon itinuring nitong si Coach Tim Cone na para sa akin siguradong magpapalakas sa ating Gilas Pilipinas etong si QMB. Kasi imagine mga kabasketball, hindi pa talaga nating nakikitang magkasabay sa loob ng court si Kai Sotto at AJ Edu. Nung FIBA World Cup kasi hindi pa 100% etong si Kai Sotto. At iba na rin yung laruan niya noon kaysa sa laruan ni Kai Sotto ngayon. Talagang mas, lalo na ngayon, mas malaki na yung katawan niya, 'di ba? At mas gumanda yung kanyang galaw dahil nga malakas na siya. So imagine mo yung Kai Sotto, dadagdagan mo ng, sasabayan mo ng AJ Edu, 'di ba? Tapos dinagdagan mo pa ng 6'10", 6'11" ulit na si QMB na bata rin. Tapos meron kang veteranong big man na pwede rin pamalit at mag-guide sa kanila na si June Mar Fajardo. Napakalakas natin. Talagang masasabi kong lalakas itong ating Gilas Pilipinas. Hanggang dyan mga kabasketball, ano masasabi nyo? Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.